Hi mga Lodi Cakes! So ito for today's video, meron akong gustong ituro sa inyo kasi lagi ko itong nababasa sa comment section, tsaka lagi itong pini-P M sa akin. Ang katanungan nila kung paano daw ba yung kapag may nag-stalk sa Facebook ay walang makikitang add friend button or follow button. So kapag may nag-stalk sa inyo, ganito lang yung makikita. Oh. Ayan, di ba? Message lang na naka-, nakalagay dyan. Hindi ka nila mapa-follow, hindi rin kayo ma-add. So, effective lang to ha, para sa mga hindi naka-turn on ang professional mode.
So, punta tayo sa Facebook natin. Ayan, Facebook profile. And then, papakita ko muna sa inyo kapag may nag-stalk sa akin. Ayan, view as natin. Three dots. Tapos, makikita nyo may view as dyan. Ayan, pag may nag-stalk sa atin, ganito yung makikita sa profile natin. So, meron dyan na nakalagay na add friend. So, pwede pa rin nila ako ma-add kapag may nag-stalk sa akin. Ganon. So, ang gagawin natin, aalisin natin yung add friend button dyan para walang makapag-add sa atin or wala ring makapag-follow. So, dito tayo sa settings and privacy. Itong settings icon na to, pipindutin nyo to. And then, dito i-scroll up nyo. Tapos, hanapin nyo dito yung how people find and contact you. Ito siya, oh. Ayan. Pindutin nyo yan. And then, dito, mga Lodi Cakes, itong who can send you friend request, ang gagawin nyo, itong everyone, papalitan nyo siya ng friends of friends. Ayan, select nyo itong friends of friends. And then, back na natin. And then, next naman, dito naman tayo sa itong followers and public content. Ayan, pindutin nyo to. Tapos, itong who can follow me, papalitan nyo siya, di ba naka-public yan? Papalitan nyo siya ng friends. Ayan. And then, back na natin ulit. So, punta na tayo sa Facebook profile natin. And then, pakita ko sa inyo, three dots tayo ulit para i-view as natin. Ayan, view as para makita natin kapag may nag-stalk sa atin, ganito yung makikita nila. So, ayan, wala silang makikita dyan na follow button or add friend button. Itong message button lang yung makikita nila kapag may nagpunta sa Facebook nyo or may nag-stalk sa inyo.
Kaso mga Lodi Cakes, kapag may mutual friend sila sa inyo, may makikita silang add friend button. Pero kung wala naman, wala silang makikita. Message button lang yung makikita nila.
So, ito papakita ko sa inyo, ah. Isi-search ko tong Cecil Placides na to. Ayan. Tapos, view profile natin siya. So, ayan o. Oh, hindi ko siya maa-add. Hindi ko rin siya mapa-follow. Ganyan lang yung makikita ko sa Facebook niya kapag in-stalk ko siya.
Pero yung iba naman ang nagtatanong sa akin kung paano daw yung makikita sa Facebook mo ay see options lang. Walang follow button, walang add friend button, wala ring message button. As in, see options lang, parang ganito. Ayan, ganyan lang yung makikita. So, para maging ganyan yung mga Facebook nyo, mga Lodi Cakes, walang message button, walang add button, walang follow button, ganyan. Ang kailangan gawin nyo ay i-change nyo yung birthday nyo. So, pero risky yan ha, mga Lodi Cakes. Hindi ko to sinasuggest na gawin ninyo kasi risky nga to. Pwedeng malak kasi yung Facebook account nyo kapag nag-change kayo ng birthday. Lalo na kapag ang nailagay nyong birthday ay yung age nyo ay below fourteen years old. So, matik yan, maglalak yung Facebook nyo niyan. So, di nyo na yan mabubuksan. Pwede ring maban ang inyong Facebook. Kaya napaka-risky niyan mag-change ng birthday kasi nakakalock at saka nakakaban talaga yan ng account. Kaya di ko siya sinasuggest. Pero kung bago lang yung account mo, di ba? Gumawa ka ng bagong Facebook account. Ang gawin mo, yung Facebook na, yung age mo sa Facebook ay gawin mo, ang nakalagay ay fourteen years old up. Mga fifteen or sixteen, mga ganyan yung age mo sa Facebook. Ganyan yung ilagay mong birthday para walang makikitang add friend button or walang malak-, makikitang follow or message button. So, yun lang mga Lodi Cake. Sana nagustuhan nyo itong tinuro ko at sana pa-share, pa-like ng video ko na to. Thank you for watching and keep safe mga Lodi Cakes!